Hello, hello. Ay sus, ay wala. Ito pala nakakunik ang akin. Paano ba to? Paano ba? First time mag-live. Hello everyone. Ano ba i-connect ito? Nakaw, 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 nakaw. Paano ba ang mag-isa? Hindi man ko alam mag-live nito. Paano ba i-connect ito? Hello everyone. Ang pangit ang sounds. Paano ito? Paano? Paano? Wala. Walang sound. Low. Low. Agoy, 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 agoy. Mahirap na walang alam mag-live. Agoy, agoy, agoy. Paano ba to? Pisto ang one. Ganito ba ang mag-live nito? Agoy, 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 agoy. Agoy, agoy, agoy. Thank you. Mayroong nanood na isa. Yay! Please comment. Shout out sa isang nanood sa akin. Comment po kung anong nang labas. Ano ba ito? Hindi ko alam paano gawin ito. Mahirap nang ano, paano gagawin? Ay, paano ko makita? Anong gagawin kung mawala ka na? Mahirap mag-live pala. Paano ba mag-live? Paano mag-live? Oh, dalawa na nanood. Yay! May nanood ng dalawa. Yay, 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 yay. Yay, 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 yay. May nanood ng dalawa. La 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 la. La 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 la. <laughs> Una ko mag-live dito sa YouTube, mga creator. Paano ba mag-live? Please comment.
Hindi ko alam ang mag-live. Ang kamera ko tabingi. Saan ba nakapwesto dapat? Dito. Pag ganun. Kamera ko ang likot. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tira tira ra. Tilang lang lang lang. Salamat sa nanood ng dalawa. Mayroong nanood. Yes. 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 Yes! Tatlo na. Ay, nawala. <laughs> Salamat sa nanonood sa akin. Ang sounds hindi ko makunik kung paano i-connect ang sounds. Paano ba i-connect? Please comment, creators, kung paano. Hindi ko alam paano ito gagawin. Kasunod, ano ba? Hala na. Anong oras na? What time? Papasok na ako. Uy, 34 na. 34, 34, 34. Pang-pangit ng natin dyan. <laughs> Puro naman ito basura. <laughs> Please comment. Kayong comment, walang comment dyan. Comment naman kayo. Please. First time kong mag-live dito sa YouTube. Di ko alam. Walang comment. Hello everyone. Bakit kaya na aking isa na lang nanood. Ayaw na nila akong panoorin. Kunti na lang, papasok na ako.
Salamat sa nanood. God bless all. Thank you, thank you so much. Paano kaya i-set up tong aking sounds? Uy. Hala, hala. Hindi ko alam kung papaano ito siya. Mga creators, pag live ako dito, kaya lang hindi ko alam. Ako'y turuan nyo. Mag-comment please kayo para malaman ko. <laughs> Hello everyone! Welcome to my live. The first time live in YouTube. Kung anong ano ba to? Tariratan, tariraran. Maraming salamat. Nawawala na naman eh. Dalawa na sana, tatlo na sana. Yes! Live na sana eh. Paano ba to? Paano ang gagawin? Paano ang gagawin? Allah. Allah, Allah, Allah. Matuto pa. Allah, Allah, Allah. Matuto pa. Bakit kaya hanap kita? Na lang ang puso ko. Gusto kong bumait, ngunit di ko magawa. <laughs> Gusto kong umutot, ngunit tae lumabas. <laughs> Wala tayong magawa dito. Hindi ko alam mag-live eh. Paano ba mag-live? Talilalan, tilalala, lalilalalan. Hindi ko alam kung paano gagawin. Bye-bye na, papasok na ako. Maraming salamat sa nanood. Thank you so much. Babu. God bless to all.